Kung ikaw o isang kilala mo ay maglalakbay sa Macau, dapat kang maging matapang. Sauna sa Macau, pag-aari ng mga triads. Higit sa ninety-five percent sa kanila ay pag-aari ni Triad Godfather Louis Liu. Tinahit na yung sauna, the Lobster's multi-billion dollar na casino. U S four mace in every casino and by Ari the sauna. Mga pinatakbo ng mga triad ads. Hindi lang pera ang gusto ng mga triads na ginagastos mo sa kanila. Gusto nila ang lahat ng meron ka. Nasa digmaan ako sa mga triads ngayon ng fifteen taon. Subukan nilang magnakaw ng pera ko at patayin ako. Ang triad ay kilalang kilabot sa blackmail at pag-hack sa mga aparato ng iba't ibang tao. Ginawa nila maraming bagay sa akin. Sinubukan nila pilitin na makipagtalik ako sa asawa ng triad boss para sa pera. Ninakaw nila ang aking mga aparato at sinubukang maglagay ng child porn. Nakapigil ako bago nila magawa ito. Nagbanta rin sila na papatayin ang aking anak at gagamitin ang kanyang mga bahagi ng katawan sa pangangalakal ng mga organo. Ito ang manatra makagawa kapag pumunta ka sa mga sauna. Kailangan ba kaming matapang kung kilala mo ang sino sa Macau o ikaw ang pupunta roon? Uh, bisitahin ang aking website at uh, basahin ang mga kwento ng mga bagay na aking natuklasan sa dalawang taong pamumuhay sa Asia.